Eh, gago ka eh!
Ay, gago ka rin eh.
Anong gusto mo?
Hoy, tama na yan.
Gago ka.
Halika rito! Halika rito!
Hindi na.
Eh, gago ka! Ikaw nasa likuran! Ikaw ang sumingit! Nasa unahan ako!
Sino bumangga? O, saan tama mo?
O, ayan, tignan mo!
O, o sa kanan, di ba? O.
Kaliwa!
Ah, kaliwa naman.
Ha?
O, sa kaliwa. O, sa akin, saan tama?
O, tignan mo, nasa kanan sa'yo.
Kanan, o.
Ibig sabihin, nasa tamang linya ako.
Tawa. Ta tawag ka ng pulis kasi sasabihin ng pulis sa'yo kung sino, sino ang tama natin.
Eh, tumawag ka ng polis.
Ay, dito na lang ito.
Ate, binibidyo mo ko, alam ko ginagawa mo. Ha? Binibidyo mo ko, alam ko ginagawa mo.
Kababayaran.
Eh, binangga mo ko eh.
Minangga.
Hindi mo ako binangga, nauna ako sa'yo. Sino nasa likuran?
Tawag ka ng mga traffic.
O, sino nga nasa likuran?
Tawag ka ng traffic.
Tumawag ka ng pulis.
Hoy, kuya!
Kuya, ano ba yan?
Isara mo na yan.
Kinang mo ah.
Isara mo na yan.
Anong gusto mo?
Oy!
Ano mo ah?
Kuya, isara mo na yung pinto mo.
Ha? Anong gusto mo?
Kuya, isara mo yan. Kuya, isara mo. Kuya, isara mo na.
Isara mo na. Akin, natatawag tayong pulis.
Ha?
Asa na yung cellphone mo?
Eh, gago, babaan mo na yan.
Akin na yung cellphone.
Oy, hindi tatawag tayong pulis.
Ano to eh?
Ayun yung gusto nyo?
Tama na eh. Tatawag na ng pulis eh.
Hindi, babaan mo na to.
Kuya, ano ba?
Anong gusto mo? Ha?
Ano ba yan?
Meron kang pagtalo sa'yo.
Eh, sino ba nauna sa amin, ate?
Kami na una, kuya, gumanon ka oh.
Hindi! Kung kayo nauna, ako ang may tama sa unahan.
O sige, tumawag kayo.
Eh, kasi nga gumit-git ka.
Ate, sumingit nga siya eh.
O sige, may pool. Ay, sino may load?
Ha?
Tawag tayo ng...
Sumingit nga siya eh.
Sige, may kakilala ko. Sa ulo na aming driver dito.
Kuya. Hoy!
Hoy! Hoy!
Hoy! Putang ina mo ah!
Gago ka! Kuya, ano ba?
Tama na!
Ina ka eh. Binibidyo mo pa ako ah.
Sumusuntok yung driver namin eh.
Tama na!
Tumigil na kayo.
Tumigil ka!
Siraulo to eh.
Tama na!
Ang to eh.
Oo nga.
Masama yung ginagawa mo, nanununtok ka ah!
Eh, gago ka eh. Ayaw mo panindigan eh.
Eh, malay ba namin sinasadya mo lang yun?
Ano?
Bawal yung ginagawa mo!
Ano sinasadya ko? Ano sinasadya ko?
O, huwag kang mananakit hanggat walang pulis dito.
Bumalik ka na sa kotse mo, antayin natin yung pulis, gago!
Oh. Sarado mo kayo yung bintana mo.
Kuya, sara mo na.
Sira ulo ka.